Daan-daang namang pamilya ang nawalan ng tahanan matapos sumiklab ang sunog sa dalawang magkahiwalay na residential area sa Tondo at Parañaque. Ang ilang residente nag-bucket relay matapos maudlot ang rasyon ng tubig sa gitna ng pagresponde. Si Bel Custodio sa detalye live.
Audrey, inabot ng halos 9 na oras bago naapula ang sunog dito sa Isla Puting Bato, Tondo, Manila. Nagdeklarang fire out kaninang pasado alauna na ng madaling araw. Ito ang eksena mag-aalas 4 ng hapon sa isang residential area sa Barangay 20, Isla Puting Bato. Nagngangalit na apoy ang tumupok sa nasa 300 mga bahay. Nagmula ang sunog sa isang bahay sa Purok 13 at mabilis na kumalat hanggang Purok 5.
Ang tansya namin, nasa 1,000 head of the families ang apekto ng sunog sa nagsimula sa Purok 3 hanggang Purok 5.
Paano po kumalat yung sunog?
Totally yung sunog kasi nung umpisa, nagluluto yung isang tao. At parang tumulo ata yung gas sa kusinilya, hindi niya na napatay, bigla na lang kumalat yung apoy. Mabilis na lumaki yung sunog. Totally wala pa namang balita sa amin sa barangay, pati yung BFP natin, wala namang balita na merong namatay o merong nasunog o nasugatan.
Gawa sa light materials ang mga bahay na sinabayan pa ng malakas na hangin kaya mabilis ang pagliyab. Kinailangan pang butasin ang pader sa Manila International Container Terminal o MICT para ilusot ang hose ng bumbero. Wala na kasing malusutan ng mga fire trucks dahil tabi na halos ng Manila Bay ang nasusunog na residential area. Ang ilan ngang residente umakyat na rin sa pader ng MICT dahil hirap na silang lumikas dahil sa sikip ng daan. Ito na ngayon ang lagay ng mga nasunugan. Inabo na ang halos lahat ng parte ng bahay at tanging mga sementadong pundasyon na lang ang natitira. Sa evacuation center nagpaumaga ang mga biktima ng sunog. Si Nanay Angeles, sinikap na balikan at sagipin ang mga apo sa nasusunog na bahay. Wala kasi siya sa bahay nang mangyari ang sunog. Buti na lang at ligtas ang kanyang apo.
Kusa lang po kami lumabas kasi mahirap na, may mga bata ako eh. Mga maliit pa. Iyon. Eh, niligtas ko lang yung mga bata, pati ako. Wala po kahit ano, sulong damit lang.
500 pamilya ang nawala ng tahanan kasama si Aling Carlita.
Hindi namin alam kung saan. Nananawagan po kami yung mga nagkaroon ng nasunugan na sana tulungan po kami.
Wala pang kumpirmasyon ng Bureau of Fire Protection sa sanhi ng sunog. Tinatayang aabot sa 1 milyong piso ang pinsala. Wala namang naitalang sugatan at nasawi sa insidente.
Sumiklab din ang sunog sa isang residential area sa Barangay San Dionisio, Parañaque City, pasado 1:00 ng hapon. Ayon sa BFP, nagsimula ang sunog sa unang palapag ng bahay hanggat sa kumalat na ito. Gawa sa light materials ang mga bahay sa lugar, kaya mabilis itong kumalat. Naudlot pa ang rasyon ng tubig sa kalagitnaan ng pag-apula. Kaya nag-bucket relay muna ang mga residente habang wala pang maibugang tubig ang mga hose ng bumbero. Tatlong residente ang may minor injury habang isang fire officer ang nakuryente. Aabot sa 120 na individual ang apektado ng sunog. Nasa 20 mga bahay ang natupok ng apoy. Idineklara itong fire out matapos ang 3 oras. Nagpamahagi na ng mga pagkain ng tents ang DSWD dito sa Tondo. Tinatansya nga abot pa sa 2 linggong mamamalagi ang mga residente dito sa evacuation center. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.